Ma'am, pasensya na ho talaga if I had to take a forced leave. Ito kasing best friend ko, matigas ho ang ulo eh. Di ba pinahawak ko sa'yo cellphone ko?
Nilagay ko na sa luggage mo.
Mawawalan ako ng trabaho dahil sa'yo. Nakakainis ka talaga. Blair, bakit mo nilagay doon?
Lori, Lori. Lori! Nag-final call na daw kanina. Nakatulog tayo pareho eh. Tara na, ma-offload na daw tayo. Dali, dali. Tara na, tara na.
O ano na naman?
Hindi daw dumating yung luggage natin eh. Nalipat yata sa flight papuntang Dubai.
Sige nga, sabihin mo sa akin, paano tayo makakakuha ng octopus card kung wala tayong pera?
Alam mo, pwede naman natin ma-enjoy yung Hong Kong kahit wala tayong pera. Meron naman tayong mga mata at paa. Mag-shopping na lang tayo sa Hong Kong. Wala tayong pera. Fine! Then let's just explore the city.
Gutom na ako!
Aba, walang magagawa yung pagngongaw mo.
Hi! Mga Pinay kayo?
Yes po.
Oo, ako may-ari ng restaurant to.
Ah, talaga po?
Oo. Baka gusto magkain kayo dito. Libre kita.
Libre?
Oo, libre ko kayo. Alam mo na, weakness ko eh, magagandang Pinay eh.
Pero ako ate, punong-puno talaga ako ng gratitude. Lalong-lalo na kung ibibigay mo sa amin yung sandwich mo. Ay, maraming salamat po. Bango. Kulang na lang panulak. <laughs> Pasalamat ka talaga. Wala akong pake sa pamimintas mo.
Kaya ka nga hindi umaasenso kasi wala kang pake. You asked me why I am not fun anymore. You asked me bakit hindi na ako masayang kasama? Life did this to me, Blair. Dahil unlike you, I have to work hard kung hindi walang kakainin yung mga kapatid ko. Naiintindihan mo ba yon? Wala na, nakawan tayo.
Baka nandito lang yun.
Nandun yung passports natin. Wala tayong pera, wala tayong passports. Paano tayo uwi ng Pilipinas niyan? Tanga-tanga mo! Tanga!
Nahihiya ako sa sarili ko. Kung kailangan ko pang ipaalala sa best friend ko na birthday ko, napakawalang kwenta ko pala talagang tao.
Aray ko! Help! Help!